Ito ang Kopi Luwak, ang itinuturing ng Guinness World Records bilang world's most expensive coffee. Bawat kilo nito ay nagkakahalaga ng nasa $99 to $1,300. Sa ating pera, ito ay nasa 5,000 to 72,000 pesos per kilo. Grabe, nakakagulat ang presyo. Pero mas magugulat pa kayo sa sasabihin ko. Ang kapeng ito ay gawa mula sa dumi ng musang o alamid. Ito ay tinatawag din na cat poop coffee.
The poop coffee that is supposed to be the most amazing coffee in the world.
Nakakadiri kung isipin, pero maraming tao ang willing gumastos ng malaki makainom lang nito. Mahal ang kopi luwak dahil ang proseso nito ay kakaiba kumpara sa ibang kape. Kailangan pa kasi itong dumaan sa tiyan ng musang para makuha ang perpektong coffee bean. At alam nyo ba, meron pang mga musang na sapilitang kinukulong para lamang makapag-produce ng maraming kopi luwak at magkapera ang manufacturer. Ano naman kaya ang lasa ng pinakamahal na kape na galing sa dumi?
Kopi Luwak, the rarest beverage in the world.
Sa lingwaheng Bahasa Indonesia, ang salitang kopi ay nangangahulugang kape at ang luwak ay ang lokal na tawag ng mga Indonesians sa musang o Asian palm civet. Ito ay isang hayop na parang pusa, may mahabang buntot tulad ng isang unggoy at may mukha na parang raccoon. Makikita ito sa Southeast Asia at Sub-Saharan Africa. Kaya meron din tayo nito dito sa Pilipinas. Ang presyo ng kopi luwak ay depende sa kung saan ito nakukuha. Ayon sa National Geographic, ang cage variety ng kopi luwak ay nagkakahalaga ng nasa $99 o 5,000 pesos per kilo. Ito yung nakukuha sa mga musang na nasa farm pero nakakulong sa hawla. Pero mas mahal ang wild variety nito na nagkakahalaga ng $1,300 o 72,000 pesos per kilo. Ito naman yung nakukuha sa mga wild musang na malayang nakakalibot sa coffee plantation farm at kusang kumakain sa mga coffee plant. Bakit mahal? Maproseso kasi ang paggawa ng kopi luwak lalo na sa wild at limitado din ang supply nito. Una, kinakain ng musang ang coffee berries o coffee cherries. Ito yung bunga ng coffee plant. Gustong-gusto ng musang kumain ng coffee berries dahil sa parang jelly na nakabalot sa coffee bean. Nilulunok nila ang coffee bean. Hindi ito nadadigest ng kanilang tiyan kaya buo itong lalabas kasama ng kanilang dumi. Pangalawa, mano-manong hinaharvest ang mga dumi ng musang. Pangatlo, hinuhugasan nila ang mga ito. Pang-apat, pinapatuyo at binabalatan. At ito na po ang coffee bean ng kopi luwak. At panglima, niro-roast o sinasalang nila sa apoy ang mga coffee bean. At Pagkatapos ay dinudurog para maging pino. Mahirap daw masabi kung alin ang kinuha sa wild o cage, kaya kung hindi sigurado, mas maiging wag na lang daw bumili.